Big news from showbiz, Lovi Poe, one of the Philippines' most beloved actresses, is stepping into motherhood. Siya at ang kanyang asawang si Monty Blencowe ay naghihintay ng kanilang unang anak. Welcome sa channel! Huwag kalimutang i-click ang mag-subscribe at pindutin ang bell para sa iyong pang-araw-araw na dosis ng mga update sa celeb. Noong Setyembre 1, 2025, ginulat ng actress-singer na si Lovi Poe ang mga tagahanga ng isang magandang bench body campaign. Itinampok sa post ang kanyang kumikinang na baby bump kasabay ng empowering slogan na "Love Your Body, Inside and Out." Nilagyan ito ng caption ng bench, "This is what it means to truly love your body." Bumuhos ang mga komento mula sa mga nasasabik na tagahanga at kapwa celebrity. Si Kris Bernal, isang bagong ina mismo, ay sumulat, "Naramdaman ko. Nasabi ko na sa mga post mo. Sobrang saya ko para sa'yo. Binabati kita. Ang pagiging isang ina ay napakaganda, nakakapagpabago ng buhay na paglalakbay, at alam kong magiging kahanga-hanga ka." Let's rewind a bit. Lovi Poe and Monty Blencowe tied the knot on August 26, 2023, in an intimate ceremony at Cliveden House in England, isang fairy tale setting talaga. Mula noon, hinarap nila ang mga hamon at kagalakan ng isang long-distance marriage sa pagitan ng Manila, England, at Los Angeles ng may biyaya, bilang isang powerhouse sa local at international entertainment. Nakita mo na ba siya sa Hollywood indie film na Badman? Sa pamamagitan nito, kasama ang kanyang maunlad na karera sa bahay, ang balitang ito ay nagmamarka ng isang magandang bagong kabanata sa kanyang buhay. Ang kanyang mga larawan ay nagpapakita ng kumpiyansa at pagmamahal. Hindi lang niya tinatanggap ang pagiging ina, ngunit nagbibigay din ng inspirasyon sa pagiging positibo sa katawan sa pamamagitan ng kanyang mensaheng "Love Your Body." Binabati kita, Lovi at Monty. Nagpapasaya kami para sa iyo habang sinasalubong mo ang bagong buhay na ito. Ano ang iyong mga saloobin sa nakamamanghang anunsyo ni Lovi? Ibahagi ang iyong pinakamahusay na hangarin sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell para hindi mo na mapalampas ang pinakabago mula sa iyong mga paboritong bituin.